So, andito yung mga solar panels, LED lights. Check natin. Ayan. Boss, magkano yung mga heavy duty burner niyo na ganyan? Itong ano, low, low
Ayan, 1.4 na lang po.
1.4.
Opo. Ah.
Yung ano, yung ah, high pressure.
Kita mo to, pakukuha Ilaw. High pressure boss, 3,000 saka 3,500 set na yan.
Yes, boss. 3,000, 3,500.
Set na siya, kasama na ako saka regulator.
Iba ang regulator nito, di ba?
Iba po.
Oo.
Pang high pressure rin.
Pang high pressure. So, nandito. Ito pang mga pang replacement nyo. Ito, ito pang replacement.
250 po yung ibabaw, sandaan yung pangilalim boss.
So, 350.
Opo. Stainless na siya.
Ayan, dito po yan sa Quiapo, sa may Carriedo banda. Hmm. Dami.
Mas effective po ang mag-isa, pre.
Ayan, no. Heavy duty.
Boss, ilang watts kailangan, boss?
Ito 700 watts yun ito, boss. Magkano to?
1.5.
Ah, dito sa mga resort sa Zambales.
Meron tayong ganyan, sir. 1,000 watts ganito. 500 watts meron din.
Ito heavy duty.
Heavy duty.
Magkano to?
Yung ilang watts mo? Ito, 150.
Y- ah, yung malaki. Yung malakas.
Malaki.
Malakas.
Five- 1,000 watts.
Magkano 1,000 watts nyo?
3-2.
Heavy duty yan ano, boss?
Oo, ah, a- aluminum.
Ito mga to. Aluminum na.
Oo.
Ito 150 watts.
Oo.
So ito magkano to mga ganito?
1.4.
Ah, doon ka na sa 1,000 watts.
Meron din po ba 500 watts 2.5. Aluminum din.
Sir. Thank you. Matagal ba mag-charge to?
Ganyan oh.
Sandali lang yan.
Sandali lang po yan oh. Ganyan lang oh.
Pag napuno yun, lahat naka-charge na siya.
Kaya lang, ibig sabihin, pag full charge yan,
Kasama, kasama na po yung panel niya.
ayun po yung panel niya sa Opo.
Ito ang panel niya. Kasama na tong ano, hindi ano.
Oo.
Eh, hindi pa kasama to. Ah, kas- kasama yan.
Kasama na po lahat yan. May, may tubo na rin yan.
Ah, okay.
Yung 500 watts, yung 1,000 watts, malaki ang tubo nun. Tres.
Oo.
Sa sikip ng mundo sa plastic labo na lang umiinga Sa una ko na gulang natuto magkagulang Nagkapangal nagkasungay buntot na lang ang kulang sa mundo na magupang walang kapatawaran Walang maging kabayaran
220 to, boss?
220. Ano yan? 5, met, ah, 5 meters.
Le 5 meter.
10 bulb. Meron tayong 20 bulb dito, meron 50 bulb.
Ito mga nauuso ngayon sa mga party.
Ah. String light ang tawag.
Oh, string light. Sir, thank you. Pag ano.